Ah! Nakabalik na naman si Moshi. Diba? Pag inahit ko to, gigil na naman niya, mga yan. Ah! <laughs> Sunny, Money, Lucky, Goofy, Mickey Mouse. <laughs> Ah, sa'yo eh. Ay, ayoko na magmamahal. Akala ko nung una, Master, ang Lady Gaga, tatlo lang ng mga kapatid ko.
Hmm.
Napatunayan ko, lima ang Lady Gaga. Merong, ayan pa pala yung Lady, no? Meron pa pa doon sa sementeryo.
Ano yun?
Ha? Amoy puki ka. Amoy puki lang ba? Pwe! Nasusurot ako pagka ganun eh. Ang gusto ko maamoy yung pagkain. Yung niluluto, yung aroma, yung... Yung talaga mapapaganun ka. Yun! Hindi yun! Tangina, H M H M.
Ano ba naamoy mo?
Oo, naamoy ko. Batang babae.
Amoy ano?
H M H M.
Ah, chim chim.
Pussycat Dolls.
Ano yun?
Underneath, below.
Underneath below. Ano yung underneath below?
Ewan ko, yun na yun.
Hmm.
Mama, ano tayo, biological, illegal language. <laughs>
May ganun ba yun?
Oo. Yung maselang bahagi ng katawan, bagari yan. Amoy ganon, oo.
Ah, ba baghari.
Oh, ayun oh. Buti, ginaganon ko na nga lang ng ano eh, ng sindi para mawala.
Ano yun? Yung baya? Am amoy bayag?
Babae eh.
May, may bayag ba yung babae?
Paano magiging bayag yung babae? Ang ina, yung tunay na ano nila, yung lumalabas pagka yung sperm saka egg cell nag-unite.
Hmm. Hmm.
Yun. Yun na nga. Pag nag-unite yun, anong tawag doon? Magpe-fertilization na yun.
Hmm.
Mabubuo na yung katarantaduhan nila, yun.
Hmm.
Oo. Tapos bibigyan ng negosyo ni G. Kailangan hindi malaman ako, dada niya na. Basta ano, gawa, gawa nyo paraan yan. Gagamitin ko Sunny, Money, Lucky, Goofy. Mga prinsipe para palito, palito. Lito, lito, lapid. Diba? <laughs> Wala kang kabilib-bilib kay G eh, putang ina. Bumilib ka, tingnan. Ang ngipin ko. Buo. Anong Polident? Hindi ako nakakain ng candy nung bata pa, kaya maganda to. Kayo, ang hilig niyo sumubo ng candy, ayan. Bumibingi kayo. Yan! Rico, yan!
Kain tayo ng ano ah. Tulog-tulog gang. Ay, mauubos ko to. Hindi po pwede. Alam mo kung anong gagawin dito. Dampe, dampe lang. Dahil mamaya ang kain ko na marami ito. Maya-maya. Tinatimingan ko lang din kasi. Alam ko na yung technique nila. Basta, ba't ko sasabihin, G? Di ba ano? Kahit mo mag-counter attack yun, hindi naman tatalab eh.
Mhm.
Hindi nga, promise, wala, G. Kahit mag-counter attack yun, bali wala din yun. Voodoo, Hex, Dark Black, saka yung Illuminati, Illuminati, wala. Walang niya. Highest rank na yun eh, si G, eh, puta. Teka, yung mga anak ko ah. Marami yan. Hindi nga pwede iwan yan, may delegado. Kaya nga, ang nangyari, naging R G ako ng sarili kong anak. Alam mo yung R G?
Mm.
G? G?
Mm.
Parang taga-sunod o kaya yung taga-bantay ng mga prinsesa.
Mm.
Ganon. Abay, syempre, dalaga, anak ko babae, di.
Mm.
Ikaw, pagka nakantihan akong babae, anong gagawin mo? Di syempre, kasuhan, demandahan, di ba?
Mm. Mm.
O. Hindi, ako, hindi, mali. Sugod kang kagad. <laughs> Hindi mo alam kung anong gagamitin ko, kung peace arm, ganon. O mga vital organs niya ang titirahin ko, di ba?
Mm.
Pinakamahinang part ng katawan ng tao, ay hindi ko sasabihin. Mamaya makateknik pa kayo. <laughs> Pinag-aralan ko yung kay Buddha.
Mm.
Mm. Minsan pagkagabi, nakaupo lang ako, Buddha style. Wala eh, hindi tayo makakakilos eh. Hindi ka talaga makakagawa ng content dahil marami nagko-control. Yung pumipigil. Kaya ang ginagawa ko, nagbu-Buddha style ako, upo ako ng cross sit. Hindi, pag Indian sit, tumatalab pa din eh. Yung hex pa no. Nag-e-edit pa ako noon ha, kinokontra. Kumbaga kinokontra para mawala yung ganda. Ang ginagawa ko, nagbu-Buddha style ako dyan sa upuan, nakaganon ako ah. Yung pala, yung nakaganon ha, naka-cross sit na gano'n. Walang natalab, nakilos ang mga editing at music editing. Parang PlayStation, ginaganon ko lang. <laughs> Nawala na nga pala yung mga bata mo rito, no?
Mm.
Si Sweden, nandito pa, no?
Mm.
Eh, si Nakagawa. Yung kumanta ng, ano, Romantic Ageruyo.
Mm. Mm.
Nandito pa, no? Yung, nandito pa.
Mm.
Yung sinasabi niya, kunyari twelve years old, hindi niya masabing matanda na talaga siya, bata lang siya tignan. Si Shoko Nakagawa.
Kasi Shokoy.
Shok, Shoko Nakagawa.
Shoko.
Yung kumanta sa Dragon Ball, yung Romantic You Ageruyo.
Ah. Mm.
Romantic gumagano. O, di ba? Yun. Nandito lang yun. Sa isa, yung bago mong ano, binago na rin technique eh, ayaw na magbantay eh. <laughs> Ayaw na magbantay. Yung isa, yung bago, yung taga dun ah.
Hmm.
Mm, yun na yun. Yung walang pangil dito ah. Alam mong vampirang babae eh.
Hmm.
Alam niya. Wala bang maliit na ano, tayo hindi eh. Hindi, hingi tayo. Pag dumating ang kuya sa amin natin. Etong tubig na to. May sadyang gamot din to para lamang doon sa batang yon. Napatunayan ko na yon lahat para ano lang. Para ako nasa isang mind, mind games. Tapos sa Amazing Runner.
Tahimik na, napakatahimik. <clears throat>
Sila,